What's up mga idol? Coach Jorge, mabigat din ang mga inamin sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Short and quick update lang tayo sandali tungkol sa injury ni Justin Brownlee. Marami kasing mga fans ang nagtatanong kung kamusta nga ba ang injury na nakuha niya sa Game 1 semis, dahil paika-ika siya sa laban. Ayon sa kampo ng Ginebra, sa ngayon ay wala naman daw silang nakikitang malalang injury, pero magkakaroon daw ng check-up para mas lalong makita kung kailangan nga ba ng gamot o pahinga para hindi na lumala pa. Samantala, pag-usapan na natin ngayon ang trending at pinag-usapan na laban ng Ginebra at SMB. Grabe ang simula ng Ginebra sa laban na ito, dahil halos lahat ng mga tira na ibinabato nila ay pumapasok talaga. Pero medyo nakakagulat ang sagot ng SMB sa kanila, dahil pagkatapos lumamang ng halos double digit sa first quarter, matinding run ang ginawa ng Beermen kaya sila pa ang may lamang sa pagtatapos ng opening quarter. Pero sa second quarter naman, dito na nagsimula ang mainit na laro ng Barangay Ginebra. Halos lahat ng ibinabatong run sa kanila ng SMB ay palagi silang may sagot, kaya naman umakyat na sa 8 points ang kalamangan nila. Sa third quarter naman ay dito na naramdaman ng SMB ang hagupit ni Justin Brownlee. Napakadaming 3 points at 4 points shot ang pinakawalan niya dito. It's Justin Brownlee show ika nga, kaya naman umabot na sa 19 points ang kalamangan nila. Umabot pa sa mahigit 20 points sa fourth quarter. Sinubukan ng SMB na makahabol at gumawa ng run, pero sinasagot pa din sila ng Ginebra, kaya naman tuluyan nang natapos ang laban at natambakan na ng husto ang SMB. Samantala, pagkatapos naman ng laban ay medyo mabigat ang sinabi ng SMB coach na si Jorge Gallent. Ayon sa kanya ay ibang klase daw talaga ang ginawa ng Ginebra, dahil nakakagulat ang shooting display nila sa Game 1. Pero ayon kay Coach Jorge, hindi naman daw dapat gawing dahilan ang fatigue, dahil ang pinaka naging problema daw nila ay kawalan ng disiplina sa depensa, at walang patience sa opensa, kaya tinambakan lang sila ng Ginebra. Pero sa paparating na Game 2 sa Biyernes, ay susubukan daw talaga nilang mag-bounce back, gagawin daw nila ang lahat para manalo sa Game 2, dahil mahirap nang makabalik kapag down 0-2 na sila sa serye. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.